Humarap kay Mayor Bruce Matabalao ang driver sa viral post ng isang traffic enforcer sa Cotabato City. Umamin ito sa pagkakamali at nagbayad ng fines. Ang News Now mula kay Naphtali Velarde.
Sa presensya ng City Traffic and Transport Management Council, inamin ng babaeng driver ang pagkakamali at agad nagbayad ng kaukulang multa sa pagharap nito kay Cotabato City Mayor Bruce Matabalao upang ayusin ang issue. Siya ang nagmamaneho ng sasakyan na pumarada sa hindi wastong lugar sa Sinsuat Avenue. Sa kabila ng kontrobersiya sa social media, maayos na natapos ang usapan sa pamamagitan ng paggalang at bukas na pakikipag-ugnayan. Pinuri ni Mayor Matabalao ang kanilang kilos bilang halimbawa ng responsableng pagtalima sa batas. Paalala ni Mayor Matabalao, ang disiplina aniya sa kalsada ay nakikita sa paraan ng ating paggalang sa batas at sa kapwa motorista. Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.